Eight years uh, hindi naka ano si uh, Nanay uh, Analyn, eight years hindi siya makakayuko ng ng uh, diretso ng maayos.
Maayos.
Masarap na yung muko ngayon.
Oo, parang masarap, masarap pag, oh, naka, pag nakayuko talagang maluwang yung pakiramdam.
Oh.
Hindi ko kagaya dati nga, pag ganun ko, mas sumasakit siya dito.
Oh, eh,
Part dito. Tsaka yung dito ko.
grabe no.
Oo.
Oh, uh, mga kababayan ko, eight years uh, hindi naka ano si uh, Nanay uh, Analyn, eight years hindi siya makakayuko ng ng uh, diretso ng maayos.
Maayos.
So ngayon uh, na therapy na natin, naging okay na daw. Ha, mga kababayan ko, maraming salamat ulit sa pagtiwala mo kay uh, T V Bisaya. Anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Napakagaling po. Number one. Supportahan mo natin si T V Bisaya po. At napakagaling niyang manghihilot po talaga. As in.
Ah, okay.
Thank you po.
<laughs> Maraming salamat sa suporta. Please share my video. Ate Analyn, kamusta naman yung pag ganon mo? Pag uh, dito mo, pag yuko?
Wala, sobrang sakit kanina. Yung pagka, pagkatapos, pagka,
Oo. Ilang years, ilang years na masakit?
kasabay din dito yung eight years na ano.
Eight years masakit yung ano mo, shoulder mo.
Kasabay din dito yun eh.
So hindi ka makakayuko.
Makayuko naman ako pero ano ba, parang matigas. Di kagaya, di kagaya ngayon na para siyang lumuwag.
Ah, ma oh. Lumuwang na ngayon. Justo, kamusta naman po ang uh, iyong balikat? Uh, balita ko, eight years, ilang ilang taon na ba yung balikat mo?
Eight years na siya eh.
Eight years, grabe, ang tagal na.
Pilay ko.
Ah, uh, paano nangyari?
Nahulog po ako eh sa ano, sa may, umakyat po ako sa may timba.
Ah,
Tapos umikot yung timba kasi may walang laman.
ah. So, so sumimplang ka ngayon.
O, sa timplang po.
Tu tumama yung dito mo. Eight years na. Eight years na, mga kababayan ko, eight years na ang kanyang balikat. So, kamusta naman ngayon na na therapy ni T V Bisaya number one?
Yung dati kasi, pag wala, hindi ko, hindi ko pa na-therapy, parang siyang ano, pag gumaganon ako, nangungulit din dito ko eh.
Ah.
Tapos pag gumaganon ako, parang hirap umangat at saka umupo.
Mm. Oh, sa, sa ngayon po?
Ngayon, okay na po siya. Hindi na siya nangungulintin.
Ah, isang sesyon lang.
Suspicion lang.
Transition
Ah.
Kailangan lang pala yung ano, lagotok lang, lagotok.
Oh, marami. Oh, maraming salamat. Ah, anong masasabi mo kay T V Bisaya number one?
Nap- napakagaling po. <laughs> First time ko po ang ganito.
Mm.
Number one sa pinaka number one.
Manghihilot din po ako, pero ano din.
Oo, ilan ilan lang nang hilot dito?
Alin po? Mga apat na po yata, pero sabi, lifetime na po daw itong.
Ilan ilan lang? Ay, grabe ha, mga kababayan ko.
Kaya hindi na po na ako nagpahilot kasi lifetime na po daw talaga.
Um, mga kababayan mo, mantakin nyo ha, mga kababayan, lifetime na daw ni Ate Analyn.
Lifetime.
Eh, nawala na siya ng pag-asa dahil lifetime na, apat na na therapist ang na dumaan sa kanya. At uh, uh, sa mga kababayan natin, kung kayo ay may iniindang ganito, uh, kay Ate Analyn, eight years na sakit sa uh, bal balikat, maaari lang kayo mag-chat sa akin at kayo naman ang pupuntahan ko. Maraming salamat sa suporta.
Salamat po.
Shout out Davao.
Taga Davao pa ako.
<laughs>
T V Bisaya one, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin for free only chiropractic, hilot massage, bone setting and therapy. T V Bisaya one, maraming salamat po mga kababayan ko.